Guys, ito yung mga bawal sa mga gustong ma-monetize sa Facebook Reels. Meron tayong tinatawag na prohibited formats. Yan yung mga type ng video na hindi pwede sa monetization. Ibig sabihin, hindi mo pagkakakitaan. Siguro guys, meron din mga nagtataka sa inyo kung bakit masipag naman mag-upload ng Reels. Madami din namang views. Bakit hindi pa na-monetize or bakit hindi pa nai-invite sa ads on Reels? Baka kasi ganito yung mga videos na ina-upload mo. Number one, bawal nga kasi ang static videos. Yan yung picture, tapos gagawin mong reel. Bawal yun guys, bawal ang picture sa reels. Bawal din ang static image poll. Yan naman yung reel o yung video na nilagyan ng, ng question. Nilalagyan ng question para mag-comment ang mga tao. Kapag kasi madami nagko-comment, tataas din ang views, tataas din ang engagement. Eh bawal nga yun guys. Eh paano yung madaming picture? Yung slideshow, pwede ba? Bawal din po ang slideshow. Basta bawal ang picture mga mare, bawal din ang looping videos. Yan naman yung mga videos na maigsi. Tapos ang gagawin mo, i-edit mo, paulit-ulitin mo lang yung videos para humaba. Hindi din pwede yon, paulit-ulit. Bawal din ang text montages mga mare. Yan naman yung videos na nakasteady lang tapos lalagyan mo lang ng text or mga sulat-sulat, ganun. Halimbawa, yung naglalagay ng quotes, tapos ang magpapalit-palit lang is yung nakasulat, tapos yung image nakasteady lang, bawal yun guys. Bawal din ang embedded ads. Ibig sabihin, huwag mong ilalagay sa video mo or sa content mo yung mga ads na pineplay ni Facebook. Alam niyo yung mga ads na lumalabas sa mga video sa Facebook? Yun, huwag niyo na nakawin, gagalit yun. Diyan nga kasi kumikita si Facebook sa mga ads, kaya bawal natin kunin yun. Pwede naman kayo mag-promote ng gusto nyong i-promote sa inyong content. Basta huwag niyo lang kukunin yung ads ni Facebook para maging content nyo. Tapos guys, tip ko lang, alam ko madaming mahihilig mag-upload ng mga slideshow. Next time, ang gawin nyo, imbis na mag-picture-picture kayo, video ang gawin nyo, yung mga three seconds lang, tapos saka nyo pagsama-samahin. Magugulat kayo, mas maganda ang effect kaysa doon sa mga pictures na pinagsama-sama. Ganyan ang ginagawa ng mga content creator, kahit ng mga artista, ganyan. Tapos guys, huwag masyadong may yung camera, tsaka kung meron kayong gustong sabihin sa inyong vlog or sa inyong video, kailangan clear yung boses nyo, clear yung sinasabi nyo.